Sa lahat, gusto ko lang sabihin, noong 2015, ako yung kaisa-isa at unang gobernador nagdeklara para kay PRRD.
Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang natin itong birada ni Super Ate. Dahil hindi ho maganda para sa akin yung kanyang mga statement eh. Na para bang lumalabas na naniningil na siya sa mga Duterte. Aba, mga Duterte pala ngayon ang may utang sa mga Marcoses. O baka naman ay namamangka ito sa dalawang ilog. Dahil alam naman ho natin na siya ang may dahilan kung bakit si Inday Sara ay nahatak papunta sa unit team. Sige nga, pakinggan natin at himayin natin itong statement ni Super Ate.
Sa lahat, gusto ko lang sabihin, noong 2015, ako yung kaisa-isa at unang gobernador nagdeklara para kay PRRD. At kahit ako ang matirang nag-iisa, maninindigan pa rin ako sa kanya. Kasi ang dahilan na marami kaming loyalista, eh kasi yung tatay ko nananatiling tapat at loyal sa mga kaibigan. Ayan, tiisan na lang po. <laughs>
<laughs> Ma'am, ba't niyo ho nasabi yan bigla?
O, tingnan nyo ha. Ano yun? Singilan na ba? Eh, isa lang naman daw mag-isa na gobernador na sumusuporta kay Digong nung nakaraang eleksyon 2016. At manatili umano siyang loyal kay Pangulong Duterte. At may dugtong pa, tiisan. Ano yun? Plastikan? Alam niyo po, Senator Imee Marcos, ang mga Duterte hindi plastik. Pakitaan niyo po sila ng tamang pag-uugali. Kung ayaw niyo na sa mga Duterte, eh di wag. Simply as that. Pero yung sasabihin mong tiisan na lang, anong gusto mong ipalabas? Masama ang mga Duterte? May ginagawang hindi maganda ang mga Duterte kaya tinitiis mo lang? Hindi ho maganda para sa akin yung statement na iyan na tiisan na lang ho. Ibig sabihin, hindi na niya nagustuhan si Digong, pero tinitiis lang niya ngayon. Bakit ayaw mo na lang prangkahin ang mga Duterte na ayaw nyo na talaga sa mga Duterte? Kaysa naman, ginagamit ho ninyo ang mga Duterte sa inyong sariling interest.
Prangkahan na lang. Walang plastikan. Kasi ang mga Duterte, hindi naman talaga plastic ang mga yan. Gusto lang naman nila ay serbisyo. Kung sino man ang may utang na loob ngayon, ay kayo ho yun, mga Marcosis. Oo, sabihin na lang natin, sumuporta kayo kay Digong, nag-iisang gobernador nung nakaraang 2016. Ang tanong, maipapanalo mo ba si Digong kung nag-iisa ka? Ang nagpapanalo kay Digong ay ang sambayanang Pilipino. Umambag ka lang, iyon ang tunay. Pero huwag po natin i-credit grab na para bang gusto ninyong palabasin na nananalo si Digong dahil sa inyo. Aba ho, eh si Digong may isang salita, di ba nalibing yung tatay ninyo sa libingan ng mga bayani? At may utang pa kayo muli sa mga Duterte dahil nanalo po si BBM at nakuha ninyo uli ang Malacanang dahil sa mga Duterte. Aba, mas maganda, magsabi kayo ng totoo kung ayaw nyo na sa mga Duterte. Tuloy natin, mga kabisdak.
Wala lang, sabi ko sa'yo, mainit ang ulo ko ngayong umaga eh.
<laughs> Bakit, ma'am? Ano ho bang inyong damdamin dito po ngayon sa nangyayari? I hope you don't mind us asking. Ito hong nangyayari ngayon sa counterpart nyo sa Kongreso na mukhang merong may mga demotion na nangyayari. At yung nga po, pagsasabi daw ho na ang iba, eh, may nangyayaring laglagan.
Yeah, yun na nga, ang masama rito, imbis na igalang ang pag-alala ng libo-libong namatay nung Yolanda, ika-10 anibersaryo ngayon, alalahanin natin. Eh, hirap na hirap ang mga tao at dumarami ang nagugutom. Bardagulan na lang tayo lahat. Naku, wag naman mauwi dyan. Gusto kong sabihin, tulad ng sinabi ng tatay ko noon, isang bansa, isang diwa. Solid North, solid South. Pinas, that's the only way. Di ba? Tama
Ay, super ate. Dapat pinangalanan mo na kung sino ang gustong gumagawa ng mga ganyan. Dapat diretsahin mo na kung sino ang personalidad na iyan. Dahil alam naman ng maraming Pilipino kung sino yung nasa Kongreso ngayon. Di ba pinsan nyo ho? Na imbis alalahanin itong ika-10 anibersaryo ng Yolanda na ang nakatulong dyan sa Tacloban ay mga Duterte. O anong ginawa nila kay Inday? Ayun, nasa Supreme Court may reklamo, may petition laban sa mga Duterte.
ba yun?
So, base po dyan sa naging pahayag nyo, eh, Senator Imee, ang ibig sabihin, eh, unity pa rin ang unity team.
Opo.
Ewan ko, maraming nag-aaway, pero kami hindi. Solid pa rin ang Norte, solid pa rin ang South. So, buong pa rin ang Pilipinas, wag naman nilang watakin.
Opo. Sino ba ang nagpapawatak-watak, ma'am?
Nako, secret, secret na public secret. Bahala na kayo.
Opo, opo. Sige po, ma'am. So, ang binabanggit po ninyo, dapat ngayong panahon ng paggunita sa delubyong inihatid ni Yolanda, ang focus natin ay paglilingkod sa bayan at hindi inuuna ang usapin po tungkol sa hidwaan sa politika.
Amen. Amen.
O ayan, amen, amen daw. Alam nyo, Super Ate, total sinabi naman niya na merong gumagawa dyan na hindi maganda at gustong magkawatak-watak ang sambayanang Pilipino. Eh kilala niya kung sino. Bakit ayaw niyang pangalanan, ho? Nang malaman ho natin kung talagang loyal ba kayo sa mga Duterte at may utang na loob ba kayo sa mga Duterte. Bakit ayaw niyo pangalanan? Dahil pinsan, dahil kamag-anak, dahil sanggang dikit ni Ading na kapatid mong presidente. Maniniwala lang ako kay Super Ate kung i-condemn niya itong pinsan niya na tigilan na ang pamumulitika at paninira kay Inday Sara. At batikusin niya ng todo yung kapatid niya at lahat ng gabinete under Marcos administration na palpak. Sumigaw siya ngayon to protect Inday Sara. Sumigaw siya ngayon to protect PRRD. Maniniwala ho ako sa sinabi niyang loyal siya kay Tatay Digong. Pero, tandaan niyo ho, blood is thicker than water. Mag-ingat ho tayo sa mga mapaglinlang na mga politiko.